Ha? Kaya mga nagpa-shoutout kay vlogger man. Uy! So guys, andito tayo ngayon sa terminal ng Masbate City. Ayan. So nagkaroon na pala dito ng extension, no. Ayan. At syempre guys, itong way na to, andito na pala dito na pala yung terminal ng Arcelia. Andito yung mga multicab na, oh. Yan.
So kung mapapansin nyo guys, wala na dun sa harap ng ano, ng public market yung terminal nila. So andito na pala dito yung terminal papuntang Marcelia. Yan. At syempre dahil andito tayo ngayon, mag-iikot lang tayo dito sa ano, sa terminal, no? Yan. Yan. At syempre andyan guys yung ano, police station dito sa Masbate City. At ito pala guys yung dating public market ng Masbate. Yan. At syempre, ito yung entrance dito sa terminal. Pasok tayo. Yan. At syempre, pag andito si Dodski guys, mahilig kasi tayo manood dito o tumingin ng mga namimingwit. Tingnan natin kung merong namimingwit ngayon. At ito nga. May kuha na? Kuha? La na bit. Oh, dapat damo na. Shout, oh, kaway-kaway anay. Yan, shout out. Shout out sa mga taga-upa. <laughs> Ayan guys, mga tubong upa yan. <laughs> Mga taga Magallanes. Oh, dami na, butong. <laughs> Oh, ayun, dami. Nakakuha ni Bobit. Toros, tas daw. Ayan, <laughs> God, lupit talaga ni Bobit na yan. <laughs> Kuha lagi ah. Katuna la, bet. Katuna mo la pala, bet, o kanina pa. Ah, oh. Ah, ayos. So yan guys, pag andito si Dodski sa Masbate, yan, hindi pwede na hindi tayo pumunta dito kasi madalas kasi ako dito eh. Yan. Hindi lang ha. Makiusyoso muna tayo. Ah. So, yun guys, kung mapapansin nyo yun, yun yung fishport dito sa Masbate. Yan. Diyan yung sakayan papuntang Ticao at Burias. Yan. Kita nyo. So, ayan.
Kadi na kami, Bet. So ayan, gala na tayo dito. Kasi kakaumpisa lang daw nila. So nakadalawang huli agad. Yan. So ito guys yung terminal dito sa Masbate City. Ito. Ang lupit, di ba? Yan. Wow. Yan, yan yung terminal ng mga van. Papuntang Placer, Cataingan, Balud, Mandaon. At ito naman yung jeep. At syempre may mga bus din dito. So ayan lang. Ayan. So palabas na tayo guys. Bali ang panahon pala ngayon, ang pangit. Maulan kasi dito ngayon sa Masbate guys. Eto, may terminal na pala ng tricycle dito. Hindi ko alam kung saan yung biyahe. Wow. Hanggat andito tayo guys sa Masbate City. Yan, mag-iikot tayo dito. Magba-vlog. At kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, please mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update ka. Okay. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye-bye.